Sa isang mundong kung saan ang pag-ibig ay madalas na sinusukat ng yaman, may isang kwento na magpapabago sa inyong pananaw. Isang kwento tungkol sa isang prinsesa na ayaw sa ginto at isang janitor na may pusong mas dalisay pa sa kahit anong kayamanan. Handa na ba kayong masilayan ang isang kasalang nagtakda ng kapalaran? Isang kasalang puno ng lihim at isang asawang akala mo ay ordinaryo lamang? Ngunit ang katotohanan ay siya ang pinakamatindi sa lahat. Hindi ito basta-bastang kwento. Ito'y isang paalala na ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakikita sa kanyang titulo o bank account, kundi sa puso at gawa. Ito ang kwento ni Princess Lyra, ang anak ng C E O na pinili ang pag-ibig kaysa sa karangyaan at kung paano niya natuklasan ang isang lihim na nagpabago sa kanyang buhay magpakailanman. Si Princess Lira ay lumaki sa isang mundo ng karangyaan at kapangyarihan. Bilang nag-iisang anak ng kilalang C E O na si Don Philip, taglay niya ang lahat ng ginhawa na maaari mong hilingin. Ngunit sa likod ng mamahaling damit at alahas, may isang puso si Lira na uhaw sa simpleng pag-ibig at tunay na koneksyon. Araw-araw ay gumigising siya sa isang malawak na mansyon. Ang kanyang umaga ay sinasalubong ng mga katulong na naghahanda ng kanyang mga pangangailangan. At ang kanyang hapagkainan ay laging puno ng masasarap na pagkain. Ngunit madalas, nakakaramdam siya ng kalungkutan at pag-iisa sa gitna ng lahat ng ito. Ang kanyang mga magulang, lalo na ang kanyang ama, ay laging abala sa negosyo at ang kanilang mga pag-uusap ay halos laging nakasentro sa kumpanya o sa mga business partners. Subalit, dumating ang isang araw na nagpabago sa lahat. Ipinahayag ni Don Philip ang kanyang plano para kay Lira, isang arranged marriage sa anak ng isa sa kanilang pinakamahalagang business partner, si Mister Ricardo. Ang mapapangasawa sana ni Lira ay si Marco, isang lalaking kilala sa kanyang kayabangan at walang katapusang paghahangad sa kapangyarihan. Nang marinig ni Lira ang balita, tila gumuho ang kanyang mundo. Naaalala niya ang mga chismis tungkol kay Marco, kung paano nito minamaliit ang mga simpleng empleyado at kung paano ito gumagamit ng pananakot para makuha ang gusto.
Pakiramdam ni Lira ay isang preso siya sa sarili niyang buhay. At ang kanyang kinabukasan ay iginuhit na ng iba.
Paulit-ulit niyang sinubukang kumbinsihin ang kanyang ama, ngunit matigas ang puso ni Don Philip. Para sa kanya, ang kasal na ito ay susi sa pagpapalawak ng kanilang imperyo. Hindi niya nakikita ang pait sa mata ng kanyang anak o ang takot na unti-unting lumalamon sa puso nito. Ang tanging nakikita niya ay ang mga numero, ang mga deals, at ang kinabukasan ng kanilang kumpanya. Sa loob-loob ni Lira, nagngingitngit siya. Paano naging mas mahalaga ang pera kaysa sa kaligayahan ng kanyang sariling anak? Ang mga gabing hindi siya makatulog, iniisip kung paano makatakas sa kapalaran na iginuhit para sa kanya.
Isang gabi, habang naglalakad si Lira sa hardin ng kanilang mansyon, nakita niya si Dindo, ang janitor ng kanilang kumpanya. Si Dindo ay tahimik na naglilinis. Ang kanyang mga kamay ay abala sa pagpulot ng mga tuyong dahon, ngunit ang kanyang mga mata ay nagtataglay ng isang kakaibang kinang. Madalas siyang mapansin ni Lira dahil sa kanyang sipag at kabaitan sa lahat ng empleyado. Hindi ito mapagmataas o mapagkunwari. Naaalala niya minsan na nakita niya si Dindo na tinutulungan ang isang matandang katulong na bitbitin ng mabibigat na gamit, isang simpleng gawaing hindi madalas gawin ng ibang empleyado.
Isang gabi, matapos ang isang mainit na pagtatalo sa kanyang ama tungkol sa arranged marriage, nagtago si Lira sa isang liblib na sulok ng hardin. Doon, umiyak siya ng tahimik. Hindi niya napansin na may papalapit hanggang sa marinig niya ang mahinang tunog ng walis. Si Dindo. Nang makita siya ni Dindo na umiiyak, hindi ito nagsalita. Sa halip, ay tahimik na inabutan siya ng isang panyo. Ang simpleng gesture na iyon ay nagdala ng malaking ginhawa kay Lira. Hindi niya inakala na ang isang janitor ay magiging mas sensitibo at maalalahanin pa kaysa sa kanyang sariling ama. Sa mga sumunod na linggo, unti-unti naging magkaibigan sina Lira at Dindo. Madalas silang nag-uusap sa hardin habang si Dindo ay abala sa kanyang trabaho. Kinukwento ni Lira ang kanyang mga pangarap at takot at si Dindo naman ay nakikinig ng mabuti, nagbibigay ng payo na simple, ngunit puno ng karunungan. Nakita ni Lira ang isang katangian kay Dindo na hindi niya nakita sa ibang mga lalaki, ang kanyang pagiging totoo, ang kanyang kababaang loob at ang kanyang busilak na puso. Hindi ito nagpapanggap, hindi ito mapagkunwari. Isang gabi, habang nag-uusap sila, ibinunyag ni Lira kay Dindo ang kanyang desperasyon. Sinabi niya ang tungkol sa arranged marriage at kung gaano siya kawalang magawa. Nagulat si Dindo sa rebelasyon, ngunit sa halip na husgahan siya, nakinig lamang ito.
Nagbigay siya ng isang ideya. Isang ideya na sa simula ay tila imposible, ngunit sa huli ay nagbigay kay Lira ng isang pag-asa. "Bakit hindi mo subukang magpakasal sa iba?" Tanong ni Dindo. Nagulat si Lira. Sino? Paano? Hindi niya maisip ang sino man na handang gawin iyon.
Ngunit habang tinititigan niya si Dindo, isang ideya ang bumukal sa kanyang isip. Si Dindo! Siya ang lalaking may pinakamabusilak na puso na nakilala niya. Siya ang lalaking hindi siya hahusgahan at hindi siya sasaktan. Sa isang iglap, nagtanong siya kay Dindo. "Pakakasalan mo ba ako?" Nagulat si Dindo, ngunit nakita niya ang desperasyon sa mga mata ni Lira. Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikan, sumagot siya. "Kung iyon ang gusto mo, Princess Lira, handa akong gawin ang lahat para sa iyo." Isang lihim na kasal ang naganap. Sa harap ng iilang piling saksi, ipinagkaisa ni Lira at Dindo ang kanilang mga puso. Para kay Lira, ito ay isang pagtakas mula sa isang kinabukasan na ayaw niya. Para kay Dindo naman, ito ay isang pagkakataon na maprotektahan ang babaeng mahal niya. Hindi ito kasalang puno ng karangyaan o pagpapakitang tao. Ito ay isang simpleng seremonya, ngunit puno ng pag-asa at pananampalataya. Ang kanyang ama ay walang alam sa nangyayari at lalong hindi niya alam na ang kanyang anak ay nagdesisyon na ng sarili niyang kapalaran. Nang malaman ni Don Philip ang tungkol sa kasal, nagalit siya. Hindi niya matanggap na pinakasalan ng kanyang anak ang isang janitor. "Paano mo nagawa ito sa akin, Lira?" Sigaw niya. Ang kanyang mukha ay namumula sa galit. "Pinili mo ang kahihiyan kaysa sa karangyaan. Pinili mo ang isang walang kwenta kaysa sa isang makapangyarihan." Ngunit matibay si Lira. "Ang pag-ibig ko po sa inyo ay hindi magbabago, Dad. Ngunit ang pagpili sa aking kaligayahan ay karapatan ko." Sagot niya ng may tapang.
Sa kabila ng galit ng kanyang ama, nanatili si Lira sa kanyang desisyon. Pinili niyang mamuhay kasama si Dindo sa isang simpleng bahay na malayo sa karangyaan ng kanyang nakaraang buhay. Isang malaking pagbabago ito para kay Lira. Mula sa pagiging prinsesa, ngayon ay natututo siyang magluto, maglinis, at mamuhay ng walang katulong. Ngunit sa bawat hamon, natuklasan niya ang isang bagong bahagi ng kanyang sarili. Isang Lira na mas matatag, mas malakas, at mas masaya. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang pagmamahalan ni Lira at Dindo. Natutunan ni Lira na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa pag-ibig, paggalang, at pag-unawa. Si Dindo ay hindi lamang kanyang asawa, kundi kanyang matalik na kaibigan, kanyang kasangga, at ang kanyang pangarap na katuparan.
Hindi ito ang buhay na inaasahan niya, ngunit ito ang buhay na nagpapasaya sa kanya. Habang unti-unting umuusad ang kanilang buhay, nagsimulang makaramdam si Lira ng kakaiba. May mga pagkakataon na nakikita niya si Dindo na may kausap sa telepono at ang kanyang mga salita ay tila hindi akma sa isang simpleng janitor. Minsan, nakita niya itong may hawak na mamahaling ballpen, isang bagay na tila hindi karaniwan. Nagtanong siya, ngunit laging may mabilis na sagot si Dindo na nagpapagaan sa kanyang pagdududa.
Isang araw, habang naglilinis si Lira ng gamit ni Dindo, natagpuan niya ang isang lumang pitaka. Sa loob nito, may nakita siyang larawan. Larawan ni Dindo kasama ang isang matandang babae sa loob ng isang malaking opisina. Ang matandang babae ay may hawak na plake na may nakasulat na C E O of Zenith Group. Nagulat si Lira. Ang Zenith Group ay isa sa pinakamalaking kumpanya sa buong Asya. Hindi pa roon natapos ang kanyang mga natuklasan. Sa likod ng larawan, may nakasulat na pangalan, Dindo Alcantara Junior At sa ilalim nito, isang address ng isang malaking bahay sa Forbes Park. Unti-unting nag-umpisa ang mga katanungan sa isip ni Lira. Sino si Dindo Alcantara Junior? Bakit siya nagtatrabaho bilang janitor kung ang kanyang pamilya ay may koneksyon sa Zenith Group? Hindi na siya mapakali. Kinabukasan, habang tulog si Dindo, lihim niyang kinopya ang address at pumunta doon. Pagdating niya sa lugar, isang malaking mansyon ang bumungad sa kanya. Hindi ito ordinaryong bahay, ito ay isang palasyo na may malawak na hardin at mga mamahaling sasakyan. Isang katulong ang lumabas at nagtanong kung sino siya.
Nanginginig ang kanyang mga kamay habang nagtatanong tungkol kay Dindo Alcantara Junior Ang katulong, nang marinig ang pangalan, ay ngumiti. "Ah, si Sir Dindo po? Kayo po ba ang asawa niya, ma'am?" Hindi makapaniwala si Lira. Asawa? Bakit alam ng katulong na ito at bakit tinatawag si Dindo na Sir? Ipinasok siya ng katulong sa loob ng mansyon at doon nakita niya ang mga larawan ni Dindo sa iba't ibang okasyon, kasama ang mga importanteng tao, kasama ang kanyang pamilya sa mga mamahaling biyahe. Ang isa sa mga larawan ay nagpapakita kay Dindo na nagtatapos ng kanyang M B A sa isang prestihiyosong unibersidad sa ibang bansa. Sa bawat larawan, mas lumalalim ang kanyang pagkabigla. Habang tinitigtigan niya ang mga larawan, isang boses ang narinig niya mula sa likuran. "Lira?
Lumingon siya. Nakatayo doon si Dindo na may halong pagkabigla at lungkot sa kanyang mukha. Lumapit si Lira, ang kanyang mga mata ay puno ng luha. "Sino ka ba talaga, Dindo?" Tanong niya, ang kanyang boses ay nanginginig. Hindi na nakapagsalita si Dindo. Ito na ang oras para ibunyag ang lahat. Umupo sila sa sala at doon nagsimulang magkwento si Dindo. Ibinunyag niya na siya si Dindo Alcantara Junior, ang nag-iisang tagapagmana ng Alcantara Group of Companies, isang conglomerate na nagkakahalaga ng trilyong-trilyong piso. Ang kanyang pamilya ay mas mayaman pa sa pamilya ni Lira. Ipinaliwanag niya na ang pagiging janitor ay isang desisyon niya para maranasan ang tunay na buhay. Gusto niyang malaman kung paano mamuhay ng walang pribilehiyo at kung paano makitungo sa iba't ibang uri ng tao. Gusto niyang makahanap ng pag-ibig na hindi nakabatay sa kanyang yaman, kundi sa kanyang pagkatao. Narinig niya ang tungkol sa arranged marriage ni Lira at ang kasakiman ni Marco, at nais niyang protektahan si Lira. "Naisip ko na ang tanging paraan para matulungan ka ay kung mapapakasal lang kita," paliwanag ni Dindo. "At habang ginagawa ko iyon, mas lalo kitang minahal, Lira. Minahal kita hindi dahil sa sino ka, kundi dahil sa kung ano ka, sa iyong kabaitan, sa iyong tapang, at sa iyong pagiging totoo."
Naiyak si Lira. Hindi niya alam kung ano ang mararamdaman. Pagkabigla, pagkalito, ngunit higit sa lahat, pagmamahal. Minahal niya si Dindo, ang janitor, ang taong simple ngunit may ginintuang puso. Ngayon, natuklasan niya na ang taong iyon ay isang trilyonaryo pala. Hindi nagbago ang kanyang pagmamahal. Sa halip, mas lumalim pa ito. Hindi nagtagal, kumalat ang balita. Si Lira, ang anak ng C E O na pinakasalan ng isang janitor, ay natuklasan na ang janitor ay isang trilyonaryo pala. Nagulantang ang buong lipunan. Ang mga taong humuhusga kay Lira ay napahiya. Si Marco at ang kanyang ama ay labis na galit dahil hindi lamang nila nawala ang kanilang target na kayamanan, kundi naging katawa-tawa pa sila sa mata ng publiko. Ang kanilang plano na makamkam ang kayamanan ni Don Philip ay tuluyang nabigo. Si Don Philip, nang malaman ang katotohanan, ay hindi makapaniwala. Ang galit na nararamdaman niya sa kanyang anak ay napalitan ng labis na pasasalamat at paghanga. Hindi niya inakala na ang simpleng janitor na pinakasalan ng kanyang anak ay ang tagapagmana pala ng isa sa pinakamakapangyarihang pamilya sa bansa.
Humingi siya ng tawad kay Lira sa kanyang pagiging makasarili at pagiging bulag sa tunay na kaligayahan ng kanyang anak.
Ipinagtanggol ni Dindo si Don Philip laban sa mga pagtatangka ni Marco na siraan ang kanilang kumpanya. Sa kanyang impluensya at kapangyarihan, madali niyang napigilan ang mga masasamang balak ni Marco. Si Marco at ang kanyang ama ay nawala ng kredibilidad at tuluyang bumagsak ang kanilang negosyo. Ang karma ay tila bumalik sa kanila ng mas mabilis pa sa inaakala nila. Ipinagpatuloy ni Lira at Dindo ang kanilang buhay, puno ng pagmamahalan at paggalang. Hindi nagbago ang kanilang pagkatao. Nanatili silang mapagkumbaba at mapagmahal. Ginamit nila ang kanilang yaman at impluensya para tumulong sa mga nangangailangan. Nagtayo sila ng mga foundation para sa edukasyon at kalusugan at naging inspirasyon sila sa marami. Minsan, bumibisita pa rin si Dindo sa lumang tanggapan, naglilinis at nakikipag-usap sa mga dating kasamahan. Hindi niya kinalimutan ang pinagmulan niya. Si Lira naman ay nagpatuloy sa kanyang mga pangarap, kasama si Dindo sa kanyang tabi, na sumusuporta sa bawat hakbang. Ang kanilang kwento ay naging patunay na ang pag-ibig ay walang pinipiling estado sa buhay, at ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakikita sa kanyang bank account.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Ngunit ang aral ay mananatili. Huwag tayong magpadala sa panlabas na anyo o sa materyal na yaman. Ang tunay na yaman ng isang tao ay nasa kanyang puso, sa kanyang pagkatao at sa kanyang kakayahang magmahal. Ang kwento ni Lira at Dindo ay nagpapaalala sa atin na ang pag-ibig ay hindi nabibili ng pera at ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan sa mga pinakasimpleng bagay, kasama ang taong handang mahalin ka sa kung sino ka, anuman ang iyong kalagayan. Kaya't sa susunod na haharap kayo sa isang desisyon, tandaan, ang puso ang dapat pakinggan.
Kung natouch ka sa kwento na ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories, at i-share sa mga kaibigan at pamilya para sila rin ay ma-inspire. I-comment nyo rin sa ibaba, kung kayo si Lira, pipiliin nyo ba ang pag-ibig kaysa sa kayamanan? Maraming salamat mga ka-dreamers! Kita-kits tayo sa susunod na kwento dito lang sa Pinoy Dream Stories, kung saan ang bawat kwento may aral at inspirasyon.